May makuha kaya tayong ginto dyan, tol?
Meron.
Ha? Ano, Pat? Mukhang may makuha tayong ginto ah.
Basta si Kagawad ang humuhukay.
Oh. Yun po, naghahanap po kami ng kayamanan. Malakas, malakas yung kayamanan dito. Tingnan niya, umaagos ba, tol? O kahit mababaw yan. Hindi pa po kami as in totally talaga nakapaghukay ng maayos, pero umaagos na siya. Ibig sabihin may malakas na balong. Ang lakas oh. Ang bala kasi namin,
Oo, kakao na yun.
ang lakas, malakas. Gagawa kami dito ng sisimentuhan. Ito po yung mataas na lugar sa sityo. Kasi hindi kaya ng ano eh, doon sa baba eh. Pag magdi-drilling kasi kami, papadrilling natin, agastos tayo ng kalahating milyon. Eh meron naman palang pagkukunan ng tubig na malinis, saka malakas ang balong talaga. Pag nakuha natin yung pinakamalakas na balong pa, ang gagawin natin, magsisimento tayo dito ng imbakan ng tubig, tapos may hose papunta sa sityo. Ganun na lang yung mangyayari. Para hindi sila nawawala ng tubig na malinis. Ang lakas oh. Sisimentohin namin para kahit tagulan, hindi siya lumalabo. Malakas man. Mababaw pa lang po yung nahukay pero malakas talaga yung balong. Kaya possible na magkatubig na yung sityo.
Ay, sakto, di puto di. Sa gitna. Kasi yung sibol
Gitna pre kasi riti.
Oh.
niya rito, yung sibol niya dyan makuha. Hindi lang iisa ang sibol niya eh.
Oh, hindi lang.
Dito pa lang oh, basa na oh.
Ay, meron din dyan, tol. Yun nga.
Nabasa-basa.
Kung malalakihan natin, no? Para kahit dito na lang tayo magdam.
Pwede rito magigita.
Tapos sa baba, magiging daanan, kailangan simento, sarado. Para hindi dumumi yung tubig.
Pero, oh.
Oh, yun na lang gagawin namin proyekto.
Yan, haba na ipaw dati.
Kasi napakalaki ng gagastusin. Eh, hindi naman tayo, kukunti lang sila sa sityo.
Awa mo ano ini sedap
Hindi naman tayo matutulungan ng gobyerno natin. Kaya kami nagagawa ng paraan para magkatubig sila. Malakas naman eh. Malakas. Malaking bagay na rin yan. Eh, ganyan lang naman din yung iniigiban nyo, di ba? Oh. Ang kagandahan niya, nasa sityo na mismo. Hindi na, ano, oh.
Malakas bababa ito.
Oo, bababa. Eh, ano pa lang yan. Babaw pa yung inuukay.
Barta niya raw.
Patagilid ba naman, hindi lalakas yan.
Oo nga.
Correct.
Sa katag-araw ngayon, pero may balong. Oh, maano pa, pag tagulan niya, mas malakas yan.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Kaya nag-ukay na.
Kaya nagkadito ta mati tao talapa hinhon ba.
Bambang mga
Basa talaga yung lupa rito.
Yan, habang hindi alihin hati.
Asa mo abalo na nga si.
Hati alihin para magkasalubong man yung sibol
At tingnan natin kung meron din dito.
Itak par daw.
niya.
Pre.
Kita.
Sige, sige. Maganda yung naisip niyo. Sila rin po kasi, nagpa kanina, may pumunta na po magdi-drill. Di ba may pumunta na, tol? Kaso sila mismo nanghinayang, hindi po ako ah. Nanghinayang sila kasi bukod sa hindi kanilang lupa, apakalaki ng gagastusin. Eh, kanina may dumating na, pinatingin ko. Nung nalaman nila malaki gagastusin, nagsuggest sila dito na dito sa may taas ng bundok. Tapos diretso hose na lang doon sa sitio. Katulad nung ginagawa sa Bulacan. Ganyan po yung tubig sa Bulacan, sa bundok sa Bulacan eh. Mga galing sa sibol and then may hose. Ang lakas, pwede.
Ayaw mat, manyet para bro. Manyet.
Maputik na maputik. Basa talaga.
Are pala, miha. Miha di pala. Ala, mi pala. Uy.
Ito po yung tubig niya. Pakita ko lang. Ayan, ganyan siya kalakas. Mapapalakas pa po yan, konting hukay pa. Mas malalim doon sa may sulok na yon. Pag na ano yan, mas lalakas yan. Ay, nag-hukay din si President.
Manyet na habay man. Oh, ha. Ah, may makuha pero mabigla. Kasi malaki ang pagtagas.
Yun, abangan nyo na lang po yung ano na to. Tingnan natin kung magiging success. Pagka hindi, tuloy ang drilling kahit malaki gastos. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Kahit patagulan na.
Ibig sabihin, malaki Hati aman mo bro, pwede ano, bata sibol na.
Eh, bahala na. Basta <laughs> tingnan natin kung ano mangyari. Siyempre, napakalaki ho ng gastos. Halos kulang kalahating milyon. Eh, hindi naman ho biro hanapin ang pera. Ayun, malaking bagay din. Imbis na sa drilling, bili lang ng baka uli. Kasi bala ko kasi talaga sa nila ibiling baka, lima. Para sa isang taon, lima anak, lima rin, no? Kada taon, lima dagdag, no?
Mga anak na naman yung lima, yung anak niya.
Oo. Kahit yung kambing di na natin dagdagan eh, no? 12 na yung kambing namin eh. Ayan, abangan nyo na lang po yung magiging proyekto natin dito. Sana maging successful to.